Manny Pacquiao muling nakasama ang kanyang ama na si Rosalio Pacquiao sa kanyang kaarawan. Ngayong araw December 17 ay masayang nagdiriwang ng kanyang ika-46th birthday si Manny Pacquiao. Isang simple at intimate birthday celebration ang naganap kung saan ay kumpleto na dumalo at nakisaya sa kanyang kaarawan ang kanyang buong pamilya at mga mahal sa buhay. Reunited din sa kanyang birthday celebration ang kanyang mommy Dionisia at ang ex-husband nito na si Rosalio. Hindi naman naitago ni Manny Pacquiao ang labis na tuwa at saya ng makasama ang kanyang ama sa isa sa pinakaimportanteng okasyon na ito sa kanyang buhay. Samantala, nito lang nakaraan ay naghanda naman ng Christmas party si Manny Pacquiao at ang buong family Pacquiao sa kanyang mga minamahal na households, na puno nga ng kasiyahan, papremyo at paraffle ang nasabing event kung saan ay sobrang nag-enjoy ang lahat ng dumalo. Nakagawian na kasi ito ng buong family Pacquiao bilang pasasalamat na din sa kanilang mga minamahal na households. Narito ang mga video mula sa birthday at Christmas party ng family Pacquiao.
Loving Father, the creator of heavens and earth, in Jesus' name, Lord, we thank you so much, Father God, for this food that we're about to partake, that it gives strength and nourishment to our body, Lord.
So much fun. Pwede sa video, sa Reels.
About what to say. Just say whatever is giving you at that time, for it is not you speaking, but the Holy Spirit. Brother will betray brother to death, and a father his child. Child.
Diba? Amo to galami ang kuan. Ang tinapay.
Ang pandesal.
Lalo mo na sarap.
Napakalambing naman nila sa isa't isa. Ito yung tinatawag na keep the fire burning. Ganyan talaga mga kabagang. Sa mga kabagang, ayan po si Tatay Rosalio, ang ama ni Manny Pacquiao. Nilalambing niya ang kanyang anak, minamasahe po. Ganyan po kung maglambing at mag-alaga ang kanyang ama. Salamat!
1,000 pesos.
Okay. Ang dinaog sa 50,000! Ang dinaog sa 50,000, kaya isa ito talaga, 50,000.
Sige lang, sige lang.
Sige, tawagin mo nila ito. Okay.
30.
Okay.
30.
Okay, tawagan mo na sa 30,000. Okay, gini sa 30,000. 50,000 si Patay.